Malutong yung tama, eh, no? Sumabit ba?
Sabi ko.
Toman. Nasa water lily, sumingit.
Salakwitin lang natin para
Ayun, gumagalaw ah.
Sa loob.
Ayan, makukuha na. Ay, nabitaw pa.
bumitaw.
Ayan po, laki ng toman doon, no. Mga baril. Ay, kinukuha na pamingwit.
Wala tayo sungkit eh.
Sumabit po doon sa may water lily.
Shoot.
Ayaw, ano. Baka malagot yung bala, sayang. Last mo na ba? Last na.
No, last na. Napatid yung isa.
Ah, last na yung bala niya. Ayan. Ayan, sabit na. Sabay kayo, sabay, sabay kayo.
Tinulungan ko.
Oo naman.
Ayan.
Sige.
Ayan, sabay kayo. Ayan.
Ayun na, gumagalaw.
Ayan.
Mauunat mo yung taga na yan pero di mo mapapatid yun.
Bridge yan, di ba? Bridge. Ayan, tanggal na.
Oh, gumagalaw.
Ayan na. Sabay kayo, sabay. Ay, laki. Laki na.
Hindi kaya bumalik siya yan.
Huwag mo pepersa.
Oh, baka pumitik sa yan, baka pumitik.
Hindi babalik yun sa akin. Hindi. Yung sa'yo, huwag mo pepersahin. Pagka napatid yung sa'yo, wala na isda na yan.
Oo nga.
Eh ito, marami tayong reserva nito eh. Yung sa'yo, wala na.
Yung ba, nabaril niya ba yan?
Oo.
Oh.
Kanina lang?
Oo.
Oh.
Eh, laki. Oh. Oh. Sumabit pa. Tanggal na naman.
Huwag mo na pepersahin.
Laki, eh, no? Malaki yan, sumabit eh. Ayan, baka mapwersa nyo.
Para lumuwag. Yan.
Ayan, oh. Ayan, nahatak po nila. Laki po ng toma, no?
Sa akin yung sa'yo.
Diyan masarap tumoto, ano? Diyan masarap. Raw ba?
Ay, common.
Oo mo na.
Common ba? Common.
Huwag na, paluluwagin muna natin. Akin na isang bilot muna. Abot mo dito.
Ayan. Ayan po, tinutulungan po nila.
Hindi, hindi. Di ba, ere?
Nakasabit po sa, ano, sa water lily.
Para lumuwag.
Ayan, oh. Ayan, ayan, ayan.
Hatakin mo yan. Gusto mo konti sa gilid. Para makuha mo. Sige, hindi naman pipitik sa'yo yung braided na yan.
Oh, yung ano mo, baka pumitik sa'yo.
Putang na pala, malalim nga.
Malalim yan.
Malalim yan, malalim.
Malalim yan, loko ka. So, yung water lily ang abot-abotin mo, hahatakin mo yung...
Laki yan. Huh. Meron bang ano, gabraso?
Eh, nguso, ulo lang nakikita ko kanina, eh, nguso eh.
Ayan, malaki yan siguro.
Oh, nguso. Ayan oh.
Sama.
Hindi pa.
Oh, nakasagad na yung sa akin. Teka, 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 teka. Go.
Sabi.
Oh.
Oh.
Pala eh.
Ayan, habi mo, ayan.
Away, away, ano yung hawakan mo. Yan. Maabot ko lang ito nasa akin na rin. Sige.
Ayan, pinagtutulungan nila. Laki ng toman. Common ba? Common, ano?
Ay, baka siguro di magkakasundan yun.
Ayan. Maano na yan, makukuha na yan.
Yan.
Ay, buntot eh.
Ay. Hawakan mo, hawakan mo. Ayan.
Tulong, tulong.
Ay, common nga, kalaki.
Ganyan din kalaki.
Oh, ganun ba?
Oo, laki oh. Boss, ano mo? Taas mo nga.
Ano? Tagal muna natin.
<laughs>
Ito yung sa baril ko, Diego.
Ganyan din siya.
Oh, 37 to eh.
Ayan po, laki ng common, no? Oh. Okay. Boss, baka mga tanggal ah.
Okay. Maganda pala tama.
Ayan po, hindi alam kabitaw-bitaw oh. Laki. Okay, boss. Shoutout mo sa mga <laughs> nagtitik sa'yo dyan, oh.
Hmm.
Ah.
Boss, anong page mo?
Ah. Ayan po, laki. Sabi, ito po, dalawa na. Dalawa na baril niya. Ayan po sila.
Si Ex Matinik.
Ayan.
Ayan.